Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Halos matawa ng sobrang lakas ni Daryl nang marinig niya ang halaga ng bill, isa talagang mangmang ang William na ito. Walang sino man sa party ang nakakaalam sa wine na inorder ni William para sa lahat, maliban na lang kay Daryl. Ito ay ang Romain Conti, na mayroong retail price na umaabot sa higit isa million dollars, at higit tatlumpu boat nito ang inorder ni William para sa lahat. Pinagluloloko mo ba ako? Nagpapanik na sinabi ni William. Tumayo siya at sinabi sa waiter na nasa tatlumpu million dollars ang halaga ng nakain ng higit tatlong daan miyembro ng mga lindon na dumalo rito. Kung ganoon, nasa isang daan libo ang average na bill ng bawat isang bisita, tama? Sige, gusto kong makausap ang manager niyo. Napatingin na lang ang dalawang waiter ng hotel sa isa't isa, wala na silang nagawa kundi tawagin ang kanilang manager. Ang kanilang manager ay isang tatlumpu-year-old na lalaking nakasuot ng isang malinis na suit. Gusto niyo pa bang ipagpatuloy ang pag-ooperate ng hotel na ito? Umabante si William at nakaturong sumisigaw sa manager ng hotel. Nasa isang daan libo ang bill ng bawat isang bisita namin. Sa maniwala ka man o sa hindi, e-report ko ang hotel na ito sa Consumers Association. Hindi man lang nagalala ang manager ng hotel sa mga sinabing ito ni William at tumayo lamang sa kanyang harapan at sinabing, "Excuse me, sir. Ang wine na inyong inorder ay ang limited edition na Romain Conti. Walong daan bote lang nito ang minamanufacture taon-taon sa buong mundo, kaya nasa isa punto anim tatlo million dollars ang market price ng bawat isang boat nito. Binigyan ka pa po namin ng discount matapos niyong umorder ng tatlumpu boat ng wine na ito sa amin." Agad na nagliyab sa galit si William at kinwelyuhan ang manager ng hotel na nakatayo sa kanyang harapan. Isa itong limited edition na wine pero nagkaroon kayo ng tatlumpu boat nito dito. Sino bang mangmang na order ng wine na ito sa inyo? Ha? Gumawa na lang ng peking ngiti ang manager ng hotel. Bilang isang manager sa loob ng lima hanggang anim na taon, marami na siyang mga nakita na importanteng tao mula sa iba't ibang bahagi ng Donghai City. Pero ito ang unang beses niyang nakakita ng isang walang kakayahang tao na umaarte na parang isang mayaman. Kinontrol ni manager ang kanyang emosyon at sinabing, "Sir, may tatlong bagay lang po akong lilinawin sa inyo. Una, sinabi niyo po kanina na gusto niyong orderin ang pinakamahal naming wine, at nakuhanan po video ng aming C C T V. Ikalawa, sinisiguro po naming na authentic at certified ang mga wine na siniserve namin dito. Hindi ko rin po alam kung bakit nagkaroon ng ganito karaming bot ng mga limited edition na wine ang aming boss. At huli po sa lahat, ayusin po ninyo ang pakikipag-usap sa amin.
Thud. Pagkatapos nitong magsalita, nasa sampung mga maskuladong lalaki ang pumasok mula sa pinto. Nakasuot ang mga ito ng mga kulay itim na short-sleeved shirt na nagpakita sa mga naglalakihan nitong mga tattoo. Sila ang mga security guard ng Oriental Pearl Hotel. Bilang pinakamarangyang hotel sa buong Donghai City, walang sinuman ang nagtangkang gumawa ng gulo sa loob ng hotel. Alam ng lahat na hindi naging maganda ang pinagmulan ng nagpapatakbo sa Oriental Pearl Hotel. Walang sinuman ang nagpakamangmang at nagsimula ng anumang gulo rito. Makikita sa gitna ng mga ito ang isang lalaking nakasuot ng isang Chinese tunic suit habang may hawak-hawak na tungkod sa isa niyang kamay. Ang lalaking ito ay walang iba kundi ang boss ng Oriental Pearl na si Wayne Woodall. Naging makaluma ang style ng suot ni M R Wayne, kaya napagkakamalan siya ng iba bilang isang pitumpu year old na lalaki. Pero tatlumpu years old pa lang ang tunay niyang edad sa kasalukuyan. At natural lang na nagpanik ang mga Lindon at agad na humingi ng tawad nang dalhin ni Wayne ang mga masukuladong lalaki na ito. Dito na tumulo ang kasing laki ng mga balang pawis ni William sa kanyang mukha. Si Wayne Woodall ang nakatayo sa kanyang harapan. Ang boss ng Oriental Pearl Hotel at isa sa mga kilalang tao sa larangan ng mga underground business sa Donghai City. Matapos makita ang kanilang boss, buong loob na muling nagsalita ang manager. Kayong mga Lindon ay isa talagang second class na angkan. Ikaw na mismo ang nagsabi na gusto mo ng pinakamahal na wine pero nagawa mo pa ring hindi magbayad. Hindi, hindi. Sigaw ni William habang napapaatras sa kanyang kinatatayuan. Magbabayad kami, magbabayad kami, tumingin siya sa kanyang Grandma Lindon habang sinasabi ang mga salitang ito. Saan ba siya makakahanap ng tatlumpu milyong dolyar? Siguradong lalabas ng nakastretcher si William sa sandaling hindi niya mabayaran ang kanyang bill. M R Woodall. Hindi na nakapaghintay pa si Grandma Lindon at nagpatulong sa ilang mga tao para makatayo, makapunta kay Wayne at yumuko sa harapan nito. Kung edad ang pag-uusapan, mas matanda ng husto si Grandma Lindon kaysa kay Wayne, pero kung pag-usapan ang kanilang mga katayuan, hinding-hindi magagawang mabastos ni Grandma Lindon ang isang tao na kagaya ni Wayne. Nagkamali ang angkan naming mga Lindon. Nakayukong humingi ng tawad si Grandma Lindon. Masyado pang bata at padalos-dalos ang aking apo kaya ako na ang humihingi ng tawad sa kanyang mga nagawa. Babayaran na rin namin ang bill ngayon din. Matapos makita ang pagyuko ni Grandma Lindon, hindi na napakali ang mga nakababatang Lindon. Ano ba ang nagawa nila rito? Wala namang nagsabi kay William na gawin niya ang bagay na yon, at wala rin sa kanila ang may gustong uminom ng pinakamahal na wine. Nagawa ring i-search sa online ng ilang mga batang Lindon ang tungkol sa bote ng wine na nasa kanilang table, at dito nila nadiskubre na nagkakahalaga nga ng higit sa isang milyon ang bawat isang bote nito.
Walang tigil na humingi ng tawad si William matapos makita ang ginawa ng kanyang Grandma Lindon. Dito na agad nagmadaling nagsibigay ng nagagandahang mga papuri bilang suporta ang iba pang mga miyembro ng pamilya Lindon. Tanging si Daryl lang ang tumayo at naglakad palabas, hindi dahil sa sitwasyong kinakaharap ng mga Lindon, kundi dahil si Wayne ay matagal na niyang kaibigan. Nang nagsisimula pa lang si Wayne sa kanyang negosyo, bumisita ito sa angkan ng mga Darby para gumawa ng deal. Wala pa itong pera o kapangyarihan noong mga panahong iyon, kaya walang sinuman sa mga Darby ang tumanggap sa kanya. Noong mga panahon din na iyon, labing apat na years old pa lang ang batang si Daryl, pero naramdaman na niya ang pagpupursige na ginawa ni Wayne, kaya nagawa niyang mag-invest ng tatlong daan libo dollars dito na nagpaiyak kay Wayne sa sobrang pagpapasalamat. Sa totoo lang, mas maituturing bilang sponsorship at hindi investment ang ginawa ni Daryl dahil hindi ito nang hingi ng kahit na anong shares sa mga negosyo ni Wayne. Sa sobrang tagal ay halos makalimutan na ito ni Daryl. Pero siya makapaniwalang makikita niyang muli si Wayne sa araw na ito, na nagtagumpay sa pagsisimula ng kanyang negosyo at naging boss ng Oriental Pearl Hotel. Kaya sigurado si Daryl na hindi siya nagkamali sa pag-invest sa nagsisimulang si Wayne noon. Nakayukong naglakad si Daryl palabas ng hotel, ginawa niya ang lahat para hindi siya makilala ng nakatayong si Wayne. Sandali lang kaibigan, sabi ni Wayne habang naglalakad papunta kay Daryl. Nagalit dito ng husto ang mga Lindon. Nawawala na ba sa kanyang sarili si Daryl? Isang simpleng paghingi ng tawad at pagbabayad lang ang kailangan nilang gawin para matapos na ang gulong ito, pero bakit pa niya maiisip na tumakas maging sa mga sandaling ito? Anong nangyayari sa asawa mong iyan, Lily? Gusto ba niyang tumakas? Sabi ng ilang mga babaeng Lindon. Oo nga, sinabihan ka na naming lahat na makipag-divorce ka na sa basurang iyan sa lalong madaling panahon, pero hindi mo kami pinakinggan. At ngayon ay sinusubukan naman niyang tumanas, siguradong magagalit dito ng husto si M R Wayne, at sigurado rin ako na magdurusa tayo sa ginawa niyang iyan. Sigaw ng mga babaeng Lindon habang nakaturo kay Lily. Pero wala nang nagawa pa si Lily kundi mapakagat sa kanyang labi. Nawala na ang lahat ng natitirang pride sa kanyang dibdib matapos makita ang pagtakas ni Daryl sa eksena, mas pipiliin pa niyang ilubog ang kanyang ulo sa lupa sa mga sandaling ito. Mister Wayne. Mabilis na tinawag ni William si Wayne at lumapit dito habang nakaturo kay Daryl. Huwag ka po sanang magalit, M R Wayne, ang lalaking iyan ay ang manugang naming nakikitira lang sa bahay ng kanyang asawa, at hindi niya kami binigo na bigyan kami ng kahihiyan sa harapan ng lahat at ipakita na isa lang talaga siyang basura. Wala nang koneksyon ang aming angkan sa ginagawa niyang pagtakas sa harapan ninyo ngayon.
Ito na po at magbabayad na kami ng aming bill. Umalis ka sa harapan ko. Sigaw ni Wayne habang nakaturo kay William. Tinakot at pinanginig hanggang sa kanyang mga buto si William ng dumadagundong na boses ni Wayne. Matapos nito ay hindi na niya nagawa pang gumawa ng kahit isang maliit na ingay at nakatulalang tumayo na lang sa harapan ni Wayne. Hindi makapaniwala rito si Wayne. Hindi siya makapaniwala na makikita niyang muli ang binatang ito. Pitong taon na ang nakalilipas, kulang na kulang ang perang hawak ni Wayne para simulan ang kanyang negosyo. Walang sino man ang tumulong sa kanya sa mga panahong ito, sa bagay, isa pa lang siyang sanggano noong mga panahong iyon. At tanging ang ikalawang Young Master ng mga Darby na isang labing apat na taong gulang na binata lang ang nag-sponsor sa kanya ng napakalaking halaga ng pera. Binigyan siya ni Daryl ng tatlong daan libo nang walang hinihiling na anumang kapalit. Kaya habang buhay na itong utang na loob ni Wayne sa kanya, at kahit nakailan ay hinding-hindi magagawang makalimutan ni Wayne ang ginawang ito sa kanya ni Daryl. Kung hindi lang sa tatlong daan libo na ibinigay sa kanya ni Daryl, siguradong pakalat-kalat pa rin sa kalye si Wayne hanggang ngayon. Nang tuluyang magtagumpay ang kanyang negosyo nitong nakaraan, agad na nagpakalat ng mga tao si Wayne para hanapin ang binatang ito. At ang tanging balita lang na bumalik sa kanya ay ang tungkol sa pagtatakwil na ginawa ng mga Darby sa binatang ito, kaya wala nang kahit na sino ang nakakaalam ng kanyang kinaroroonan. At ngayong araw, sapat na ang bahagyang pagtingin ni Wayne sa likuran ni Daryl para tuluyan niya itong makilala. Kayo po ba iyan, ikalawang Young Master? Maririnig ang bahagyang panginginig sa boses ni Wayne. Hindi mai-imagine ng kahit na sino na ang isang lalaki na halos naka-experience na ng lahat ay mag-iingat na parang isang bata. Buwisit! Hindi na ako makapagtatago pa. Nagngitngit ang mga ngipin ni Daryl at tumalikod para humarap kay Wayne. Thump! Sa loob ng isang iglap, tuluyan nang tumigil ang mundo ni Wayne, at agad na lumuhod sa sahig ng kanyang hotel. Nahanap na rin kita, tatlong taon din kitang walang tigil na hinanap. Habang buhay akong magpapasalamat sa naging kabutihang loob mo sa akin, nasasabik na sigaw ni Wayne, habang bumubuhos ang luha mula sa kanyang mga mata. Dito na tuluyang napanganga ang bawat tao sa loob ng Oriental Pearl Hotel na nakasaksi sa mga pangyayaring ito. Kagulat-gulat. Talagang kagulat-gulat. Kasalukuyang nakaluhod ang isang boss na may bilyon-bilyong net worth habang sabik na sabik na parang isang bata. Kalmadong tumayo lang doon si Daryl nang hindi nagpapakita ng kahit anong emosyon. Hindi siya nagpakita ng kahit na anong saya o lungkot sa kanyang mga nakita. Anong ibig sabihin nito?
Ano pong nangyari, Mister Wayne? Nadapa po ba kayo? Mabilis na yumuko si Daryl para itayo ang nakaluhod na si Daryl habang walang tigil na kumikindat dito. Ano bang klase ng tao si Wayne? Matapos niyang makita ang ginawa ni Daryl, agad niyang naintindihan na ayaw ni Daryl na ipakita sa pagkakataong ito ang tunay niyang pagkatao. Hindi lang ako nakatayo ng maayos, mahinahong sumagot si Wayne at huminga ng napakalalim. Pasensya ka na, napagkamalan lang pala kita. Phew! Matapos marinig ang mga salitang ito, nakahinga na rin ng maluwag ang mga Lindon. Mukhang hindi lang pala nakatayo ng maayos si Wayne. Tama, paano nga ba magiging kaibigan ni Mister Wayne ang isang basurang kagaya ni Daryl? Makinig kayo sa akin. Kinalaunan ay nagsalita na rin si Grandma Lindon habang nakatingin sa buong dining hall. Nagkakahalaga ng higit tatlumpu't walo million dollars ang buong handaang ito, kaya hindi ito solong babayaran ni William. Sabi ni Grandma Lindon. Dito na nagliwanag ang mukha ni William matapos marinig ang mga salitang iyon na nanggaling sa kanyang lola. Siguradong napakaganda nga ng ginagawa nitong pagtrato sa kanya. Ang handaang ito ay nagkakahalaga ng nasa isang daan libo dollars kada tao, at dapat lang niyong bayaran ang inyong mga nakain. Dagdag nito. Dito na nagsitango ang mga dumalo sa selebrasyon ng mga Lindon. Kahit na isa lang second class na pamilya ang mga Lindon, maliit pa rin para sa mga ito ang isang daan libo dollars. Pero bumagsak ang mukha ng dalawa sa mga dumalong tao sa pagdiriwang. Natural lang na ito ay sina Lily at Samantha. Nagkaroon ng malaking problema ang kanilang kumpanya nitong nakaraan at katatapos-tapos lang nila sa lima million dollars na problema nito, kaya ilang araw nang walang laman ang kanilang mga bank account. Mukhang hindi maganda ang itsura mo ngayon, Lily. Huwag mo sabihing wala ka ng sapat na pera para bayaran ang mga nakain nyo. Tawa ni William. Siguradong alam niya na gipit ngayon si Lily kaya sinabi niya ito ng malakas para ipahiya ito. Hi! Nakatingin ang lahat sa kanya habang namumulanan ang husto ang mukha ni Lily. Matapos ng isang sandali, saka lang ito nakasagot ng hi, hindi ko nadala ang bank card ko.